Ayan mga pare, uh, ang problema natin ngayon ay mabilis pag umandar, mabilis tumaas ang pressure. Pagka namatay, eh, pag namatay, mabilis din bumaba yung uh, pressure. Tingnan mo, makikita nyo mga, mga pare. Yan oh. So yan ang gagawa natin ng paraan ngayon mga pare. Yan. Yan. Okay. Kung nakikita nyo, ganyan mga pare yan oh. So ang gagawin nyo dyan ay ayan, oh, talagang ano, ayan, ang bilis bumaba. Ayan, ang gagawin mo ngayon dyan ay ganito. Ah, binuksan ko na ng konti yan. Itutuloy na natin na buksan ng ano, todo. Ayan, i-drain mo lang yung laman ng tangke mga pare. At pag na-drain nyo na, ay hintayin nyo hanggang sa ma, ano, maubos yung laman ng tangke. Kailangan wala nang tumutulo mga pare, para masaid yung laman. Ayan. Ayan. Tapos ayan na, binu, sini, nilalagyan ko na ng tubig. Ayan, kung makikita nyo, ang bagal na bago tumaas. Ayan o. Hindi na siya katulad kanina. Ayan. O, kung makikita nyo mga pare yan. Ayan. Ayan mga pare o. Ayan. Ito. Ayan mga pare o. Ayan, bukas yung gripo. Tapos yan. Hindi na agad-agad na nasindi yung pump. So, kahit papano nasolve na natin ng konti mga pare. Ayan o, sumindi. Ay, hindi pala. Nag-ano, may nagbukas ng gripo kaya biglang pumitik. At yan na nga mga pare. Ayan. Hindi pa rin siya maandar mga pare. Ayan. Ayan. Kung makikita nyo, hindi pa rin talaga siya maandar. Pag may nagbukas sara, saka lang siya gagalaw-galaw ng konti. Ayan. Ayan mga pare, pagka ang pressure pressure nyo ay ganun, patay sindi na, drain nyo lang yung laman ng tangke. At yun ay, ano, hintayin nyo lang na maubos yung laman, tapos balik nyo lang. Tapos paandarin nyo na yung pump. Ayan, bago nyo gawin yun, patayin nyo muna lahat ng mga controls para walang magiging problema. Baka kayo'y magkaroon pa ng problema. Patay lang lahat mga pare.
At yan mga pare, hindi pa rin bumababa yan. Kasi walang nagbubukas ng gripo. Pinatay yung aking binuksan kanina. Ayan oh. Oh, maraming maraming salamat mga pare.